Ah, ah, ready ready na si Katong. Ay, kita mo na talong. At yun nga pala, shoutout sa ating team, ang Team Victorious. At rin nga pala si Joseph, eh, kaway pa eh. At rin naman si Johnny, talagang akala mo hindi tumatanda eh. At parang chillax na chillax lang.
Uh, to all of blue participants daw po yun nandito, pwede po kayong tumuloy through five kilometers kung gusto nyo daw pong tumuloy. Again, sa mga naka-blue po, kung gusto nyo pong magtuloy through five kilometers, pwede po kayong tumuloy. Pero reminders lang po sa mga naka-red, yung ribbon po ay huwag niyong kakalimutan. Thank you!
At yan, sinabi nga ni ate na huwag kalimutan ng ribbon at ari na ang kaganapan ngayon.
Running Club in Rosario. Good morning po!
Dami na guys, tao.
Good morning po!
Eh, eh, alam nyo naman kapag ganito ang event, eh kailangan mag-exercise muna o mag-stretching bago tumakbo. Kaya yan guys, nag-stretching na kami din eh. Binanat ng mga paa-paa, nagtalon-talon na at ito na, nagsimula na nga.
Seven, six, five, four, three, two,
Ay naku po, Diyos ko po Rude. Akala ko napakadali lang tumakbo sa mga panran na garne. Ay pagkakahirap pala. Buti na lang at may nadaanan kami din ng water station. Na, at talaga naman, sobrang uhaw ako din eh. Ah, talagang nakadalawang baso yata ako dito, sabay takbo na naman. Ah, ah, sabi ko sa sarili ko, parang ayaw ko na sumali sa susunod. At di nga inaabot na namin ng five K at kami nag-selfie muna din ni boss. Ah, ah, kita niyo yan? Ngiting tagumpay kaming dalawa ni boss eh. Naabot namin yung five K.
Ayun guys, lakad na lang kaya ko. Hindi ko na kaya tumakbo.
Halos lahat naman kami din eh mga kabatang, kung makikita nyo kami din eh. Ah, talagang halos lakad na lang ang ginawa namin. Hindi na namin kaya tumakbo. Ah, ah, nakakapagod. At ayan na nga po, sa awa ng Diyos, arena, nakarating na sa finish line. Ayan na, na-vertical pa ako ni Kuya. Grabe, ayaw magpatalo ah. At din nga mga kabatang, ako'y naghihintay ng mga sasabitan pa ng medal. Eh bigla akong namatan din na ang victorious eh, ay talagang selfie pa ng selfie, ay selfie pa more.
Again, congratulations participants for five kilometers run.
Ah, ah, at din guys, parang tumigil ang mundo ko. Ay, nakita ko isang magandang binibini.
Huh?
Are, ano kaya ang pangalan are?
Huh?
Ay siya ulit, bigyan ng magandang pasok yan. Pasok.
Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis.
Huh?
Ooh. At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka.
Ginagawa mo?
Charot lang, hindi ko nga kilala yan eh. Sino ba yan?
Huh?
Si, si madam nga eh. <laughs> Katulad niya kanina.
Congratulations po! Picture po muna.
At yan, congratulations sa lahat ng nanalo. Bye-bye.